Oh. O pwede rin.
Hi!
Tikman ang tikman natin ang lugar ng Colmar.
So, nandito kami sa Colmar ngayon at nandito kami sa aming bagong tutuluyan. Ito na ang aming view for tonight. Hi!
Hi.
Ang aming bagong kwarto. Oh, yan. Kwarto. Tapos meron din sila ditong C R na may bathtub. Tada! Ito yung C R nila. Ayan. Ilabas mo. Ayan na. Ito, meron pa ditong sofa bed. At meron naman din silang mga amenities. Amenities! <laughs> Meron din silang mga table, ganyan.
Anong amenities?
<laughs> Meron din silang microwave, ref, ganyan, T V. You can have it all. Ganon. Alis na kami.
You can have it all in Colmar.
Yan yung bahay namin, no? Parang konti na lang mahuhulog ka. Yan. Yan yung bago naming Airbnb. Pupunta na tayo sa another Christmas market dito sa Strasbourg. Hindi, Colmar pala. Colmar. Ayan yung bahay namin, no? Di ba ang fresh? <laughs> Ah, isang ano lang siya. Isang house.
Oo.
Isang buong house siya. Ayan sila, oh. Kasalukuyan silang nagsasara ng aming pinto.
Bilisan nyo, tara na.
<laughs>
Hay-hay pa kayo dyan. One kilometer.
Hi. Pupunta na tayo sa ating destination. Colmar. Ate Chu.
Colmar! Hindi pa nagbubukas.
Crossing the road. Bakit nakatabingi yung akin? Saan tayo pupunta?
No.
Colmar to. Colmar.
Ils ont, ils ont pas sorti.
Ganda, oh.
Ah non, non, c'est bon.
Kailangan pa ilaw ng... Dito na tayo sa isang Christmas market ng Colmar.
Yun sila.
Pasensya na sa aking kasungayan. Dahil pasaway ang aking buhok ngayon.
Non, ils sont à la, la maison là.
Hindi pa pala ito. Ayan o. Tara. Naman.
Ay, mag-selfie tayo.
Struggle is real. It's raining. Tapos ang daming tao. San Nicolas? Ay. Okay, we're going here. Sasakay tayo. Apat kami. Sakay tayo dito sa aming Ferris wheel na super cutie. Hmm.
Oh.
May upuan.
So, walang makain man lang dito? Ay, ay, ay. Tawarin mo kami. Ang lamig! Ano na naman tong pakana? Sino may gustong pen ng Ferris wheel? Si Piolo.
Kami.
<laughs> Hi!
Para makaupo.
Malamig.
Malamig.
Malamig sa gabi.
Nagrereklamo na naman po si Ate Ju.
Charot. Akala ko ikaw ay akin.
So wala na pong nangyari sa aming trip. Wala po akong nakita. <laughs> Puro po, puro po bakal dito. <laughs> Sayang ten euro.
Mahal lang pretzels nila dito na may asukal. Ah. Piso lang sa market. <laughs> Kainis. Kasi three fifty.
Pero kung pwede ba dun mag-ano? Pwedeng mag-move.
Wala.
Which number? Kung bakit kasi kayo di nag-i-English mga te.
Akala ko pizza.
Waiting tayo ng order.
Pizza to. Kuken pala.
Pizza nga. Flavor ng pizza yan. Yan yung nilalaro ko sa ano, pizza pistahan kanina eh.
Wala may kuken.
Glühwein. Ito ang glühwein talaga. Oh, wine.
Ano?
Don't mind the kalat sa gilid. Here is our food for today. For tonight.
Tada!
Oh, let's eat.
Aming food Ano kayo?
Mag-selfie na tayo. Thank you, Lord, sa food.
Normal, normal.
At mabubusog na naman kami.
Tikman natin.
Masarap.
Ang sarap, guys.
Wow, ito na ang ating food.
Mm.
Ang sarap.
Meron palang ganito ang ano, ba't di gumagawa ng ganito ang Germany? Puro frozen na box ang ano, pizza nila.
Kaya nga.
Sarap.
Yummy.
Napaka-juicy. Okay na rin to, para tayo nag-food trip.
Ang sarap din.
Ito, oh, tikman ito. Ang sarap.
Ha?
Tikman ito. Kinamay ko, sorry. Ah, yummy.
Pengin pa ako isa nito. Mas masarap to. Badrip yung Ferris wheel?
Naubos oras natin, no?
Um, sino nang budol ng Ferris wheel?
<laughs>
Ay, hindi. Napakaganda ng Ferris wheel. At least nakita natin yung view sa taas.
Taas.
Oo nga.
Patikim nga nito.
Bakit? Kung hindi tayo nag-Ferris wheel, makikita niyo buong view sa taas?
Mm-mm. Kaya magandang idea talaga ang Ferris wheel.
Hmm?
Dapat ang ginawa nila malapit sa mga sa Ferris wheel yung mga ano, nightlight.
Oo.
Para kapag nagpicture sa taas.
Kaya mo sa susunod, Pinulo, ikaw na daw ang maging organizer.
Oo. Dapat gano'n.
Very wrong eh, no? Very wrong.
Makikita mo sa taas yan, napakalaking ano.
Very wrong. Pengi pa ako.
Mas bet ko to.
Parang mas cheesy nga to.
Parang may something na ano.
Honey.
Ito cheese to eh. Di ba ito yung mga cheese na ano?
Honey.
Oo.
Gouda cheese. Goat cheese.
Ito na lang ako kukuha kaya.
Oo. Na, nalalasahan ko yung ano, goat.
Masarap siya, may honey siya. Goat? Kambing.
Masarap siya.
Ala, alam, nakaapat na ako. Ay, nakatatlo na ako.
Kumain ka lang. Kumain ka lang.
Eh, gutom na kasi ako. Pahingi pa isa. Sabay ganun.
Tulungan mo si kuya. Baka mati mahulog yung ano niya.
Baka hindi ibigay ito eh. Sabihin ko natin yung pizza niya.